Laging masakit ang sikmura mo kahit wala ka pang kinakain? Baka hindi yan simpleng gutom, baka acid reflux na. As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Acid reflux happens kapag umaakyat ang acid mula sa tiyan papunta sa esophagus. Ang tawag din dito ay GERD o gastroesophageal reflux disease. Para sa mga madalas makaranas ng heartburn, hapdi sa dibdib, o mapait na lasa sa bibig, may mga gamot na makakatulong. Una, may tinatawag tayong antacids, gaya ng aluminum hydroxide at calcium carbonate. Mabibili ito over the counter, kaya madalas itong unang opsyon ng mga tao. Pampabilis ng ginhawa to dahil kinokontra nila agad ang stomach acid. Pero tandaan, kung paulit-ulit o araw-araw mo na tong nararanasan, hindi sapat ang antacid lang. Sa ganitong kaso, mas mainam na kumonsulta sa doktor para mabigyan ka na ng reseta na mas angkop na gamot, gaya ng H two blockers tulad ng famotidine. Iniinom ito dalawang beses sa isang araw, o mas malalakas na proton pump inhibitor gaya ng omeprazole, esomeprazole, pantoprazole na iniinom thirty minutes bago kumain sa umaga. Ang mga gamot na ito ay tumutulong hindi lang para maibsan ang sintomas kundi para tuluyang gumaling ang lining ng tiyan at esophagus. Habang umiinom ng gamot, iwas muna sa kape, alak, maaasim, maaanghang at oily foods dahil yan ang mga trigger ng acid reflux. So to be clear, may mga gamot sa acid reflux. Pero kung madalas at pabalik-balik na, huwag puro antacid lang. Magpakonsulta para sa tamang lunas. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.